Ayan mga idol, nakita nyo ang ating siling labuyo mga idol, no? Ayan, kaganda-ganda po ng sili natin, kaya nagpasalamat po tayo ng buong po. Sa taas po, no? Ah, talagang uh, giguide po tayo sa niya ng husto kahit kulang man po ang pag-aalagaan natin, pero talagang ito po ang ano ngayon nangyari sa ating siling labuyo. Maganda po siya tingnan talaga, lalo na pag ganito na siya kataas, no? Ilang days pa po ito, ilang months pa po, no? Ang yung iba po nagbunga na po. Uh, ginahabol natin yung mga abono ngayon, yung mga maliit. Uh, sa ngayon din, nagtanim rin kami. Nagtanim pa rin kami hanggang ngayon, di pa po tayo natapos kasi na-busy po tayo, no? Uh, ayan po mga idol, ang ating siling labuyo. Siling labuyo ni Japorms T V, no, mga ka-agri. Ang mga kasili natin dyan, no? Siling labuyo. Paturo naman po kung sakaling po may kulang pa po tayo dito, no? Uh, abono at saka ano lang, spray lang po tayo sa ngayon.
Good morning, good morning po sa ating lahat. Assalamualaikum, no? Mag-spray po tayo ngayon ng ating siling labuyo mga idol. Pasensya na si Japorms T V, umaga-umaga po, no? Hindi po tayo nakapag ano, basta dito sa bukid wala itong papogi-pogi, no? Ayan po ang ating uh, tangki, no? Lagyan natin ng tubig ngayon mga idol, no? Ayan, ang ating gamit po na kuwan, hindi natin alam kung maganda ba itong pag-spray sa ngayon. Ah, itong gamit natin na pangpatay ng insekto. I-try lang natin, ha? Kaya wait, wait lang mga idol. Ah, sige, bye-bye.
Ito na mga idol, oh. Bitbit na po natin ang ating uh, tangki, no? Japorms T V po mga idol. Uh, para sa ating pag-atake ngayon sa mga uod. Uh, char. Uh, char lang mga idol, no? Dapat naka ano tayo, full gear tayo kasi mag-spray tayo ng pang-insekto. O, shout out po sa inyong lahat dyan mga ka-agri. Lalo na sa mga kasili natin, no? Mga siling labuyo. Ayan. Abangan nyo ang ating uh, pag-spray mga idol.
So dito mga idol, tapos na po tayo dito mga idol. Doon tayo sa kay Bayaw kung try natin kung kakayanin pa, parang konti ito masyado. Gusto ko lahat-lahat na i panisali sa kanila, no? Pero parang di na kaya sa ano natin, ang tawag nito, sa tangki natin. So balik lang tayo doon. Magbalik lang tayo doon mga idol, no? Balik tayo doon kasi tapusin natin hanggang doon. Si kahapon si Ugangan is nag-spray po siya ng tabako niya nandoon po sa kabila. Ah, may iba kasi dito na kawawa naman yung ibang sili natin na ginatira na po ng insekto. Ah, yung iba dito nagbunga na po pero hindi natin anuhin yan kasi yun po ang unang bunga niya. Okay lang sana kung nakasabay lahat. Hindi po kasi nakasabay lahat sa atin dito, is ano lang muna. Alagaan lang muna natin hanggang uh, mag-ano siya, may improvement talaga, no? So, hanggang doon tayo mga idol sa kabila. Kasi mamaya is magtanim naman, magtanim naman kami doon. Uh, tanim naman kami ng, ng siling labuyo, tapusin namin. Pero may mga bakante pa po mga lupa dito hindi pa nataniman kasi na short po tayo sa ating uh, uh, siling uh, similya, similya natin, no? Kasi po ang nabili natin dati is po two thousand plus. Ayun, marami ring namatay. Ngayon baka kailangan pa namin ng mga, hindi, hindi ko alam, mga five hundred ka puno o madagdag nito sa mga gilid-gilid, no? So i-try natin uh, makabili tayo ng bagong similya, ano? Okay, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Huwag niyong kalimutan, basta lahat-lahat po na mga ano dito, kaganapan dito sa ating uh, siling labuyo, at uh, ating pong i- i-share ho sa inyo kung ano nating may mga konting nalalaman din tayo. Pero mas maganda pa rin yung yung mga kasama natin dyan na magaling na po sila, no? Uh, doon rin tayo nagkuha ng idea sa kanila. Kaya maraming salamat sa inyo mga idol. Bye bye.